Yan mga kababayan, nandito tayo sa may Pililla Rizal. <laughs> Nag-stop over muna kami dito sa may uh, gilid ng highway.
You're so beautiful. Are you bayot?
Ayan. Medyo ayan, ah, medyo mabibilis ang mga patakbo ng mga sasakyan dito, ng mga motor na bumabiyahe galing sa kabilang ano, Rizal papunta ng Pililla Rizal. Ayan, at kami nag-stop over muna rito para kumain ng buko. Ayan, punta natin si Kuya Kano.
Bring it on. Wow.
Wow. How's the taste of buko?
Good.
Good.
Sana. Where's yours?
Uh, it's
Drop on your head. Then no more buko, only bukol.
no, no buko. <laughs> You know.
Santa Maria?
Ah, sa Pamara Laguna. Malapit na.
How many you you what did you call that?
Dalawa.
Dalawa.
Rin.
Nagtatagalog pala. How many? <laughs> Ubo-ubo na.
What came? What come first?
Ubo-ubo na rin. Si Ken, si Ken nakadalawa na rin.
Pangalawa pa lang.
Pangalawa pa lang.
The buko came before the bukol.
Bukol. You.
Because it fall from the tree and gave a bukol.
Okay.
Ah, I'm full.
You eat more. I'm full. You burping na.
Mm. I need straw.
Nga, ihi ako.
Ihi ako.
Ito pa ito.
Mons, nakailan ka na, Mons?
Wala.
Ha? Isa pa lang? May na si Direk kumain ng buko ah. Yo, si Kuya.
Dalawa pa na ito bukas mo.
Si Kuya yung nagtitinda ng buko. Ilang taon na kayo nagtitinda ng buko dito, Kuya?
Sa ano pa ko, ah, ano pa na, lima pa lang. Hindi naman ho, wala.
Limang,
May natin sila, tigil kita.
limang taon na kayo nagtitinda ng buko dito.
Ay, na ba ng kitaan dito?
May na, marami kasing ano eh, no?
Marami naman kalaban.
Maraming kalaban. Ano lang tinda nyo? Buko lang.
Buko. Pagka may iba prutas, di, di nagkakaroon din naman ang pinya.
May mga pinya rin.
Sabi yung mga prutas. Kaya, ngayon kasi madami pa prutas, kaya buko lang muna.
Hmm. Ayun, ito yung mga ibang paninda ni
Hoy, kanino pa yung isa oh?
paninda nila, Kuya. Pakita natin.
fifty raw kanina pa.
Men, kaya fifty?
Alin?
Buko?
Kaya.
Okay lang? Eh, kakarga pa tayo pinya.
May pinya ka pa. Pinya mo ilan? fifty rin.
Oo. Hindi, yun ang pinya, mga one hundred.
one hundred pieces.
Oo.
Tapos fifty niyan.
Oo.
Kuya, saan ka kumuha ng pinya?
Ha? Meron ka na eh?
Ayun, si Daddy Frankie na uh, bibili ng
Wala yung
Wala yun nandyan.
bibili na rin ng ano ng buko uh, para sa
Maghahanap pa lang kami pinya. Meron dyan?
Kaya kuya, magandang pinya.
kanyang uh, store.
Oh?
Maganda itong pinyang iyan, pinya dito yan.
Medyo mura kasi dito sa area ng ano Pililla
Oo.
Maliliit naman.
Rizal ang bilihan ng mga ano mga
Kalawang. Maliliit na lang ang kalawang.
Ay, ayoko ng kalawang.
buko. Ayan, si nanay, may sila kuya merong
Kalawang ho kalawang ito lang ho dito.
Wala po kuya pinyang kaya.
tindang tinda ring pinya, saging
Bibigyan ko na ito, maliliit pa.
Kargahan mo ko kahit trenta lang.
na saba, kamote, meron ding hilaw, ayan, tsaka kamote.
Wala ho dito pinya pa. At, a, ang, ang pinya dito, dito
Hindi pa naman may pinya na.
Meron ding uh, kalabasa, pipino, ayan, green peas,
ho, kaya mahal. Ang pinya ho dito galing Kalawang. Ito ho, dito ani talagang dito yan.
Ah, galing Kalawang.
Ah.
peas, fresh.
Pero may pinya kasi na kalawang yun eh, di ba? Alam niyo ba?
Tsaka meron ding suka.
Ah.
Yung laman niya kalawang, may kalakalawang.
Ah.
Ah, ayun. Ah, yung iba, galing Kalawang.
Pero ang pinya, ah, kalabang ho talaga gagal.
Yung Kalawang.
So ayan guys.
Pero ito, ito pinya ko dito yan.
Oh, bagong ani ba yun?
Yan, to stopover namin uh, dito sa may Pililla Rizal yan. Bali papunta kami sa isang uh, charity vlog ni Daddy Frankie. Yan, abangan niyo po yan sa ano sa video ni Daddy Frankie. Kuya Kano.
Wow!
Wow! Buko tayo mga kababayan.
How many you eat? Isa lang? Hindi, naiba sa kanya. Kailangan.
Ayan, so guys, tumigil ulit kami dito sa may kabilang area ng uh, <clears throat> kabilang area ng ano sa may buko, dito naman sa may pinyahan. Uh, iatras lang natin yung sasakyan. At nagkasundo sila sa presyo.
No man. Dito na kasundo?
Magkakarga tayo, uh, magkakarga, magkakarga tayo ng ano, ng pinya. Ayun, karga tayo ng pinya. Highway. Yun, no?
Teka, ilabas natin yung itak. Dito itak kasi pakakainin natin si ano, di ba? Four, six, eight,
Ayan. Help them, Kuya Kano. Ayan, si Daddy Frankie nag uh, bumili ng pinya dito sa may uh, side street. Dito sa may highway no, ng Pililla Rizal. Ayan.
No, Kuya Kano, you hold here and then you throw uh, one part like.
Oo.
No worry, no problem. Yan. Yeah, very good.
Eh.
Very good! Oh, you're so very, uh, yan, very good, Kuya Kano.
Wow. Ano, sama natin dito?
Wala na, ilan na?
Wala na. forty pa rin. Sama natin dito.
Ha?
Sama natin dito.
Eh, maliliit yan, min.
Ay, kapareho siya. Mas malaki pa nga ito eh. Mas malaki pa yan.
Ha?
Sabi yan.
Bago pa ba to?
Oo, oo. Okay yan.
Ilan na yan?
forty-two.
forty-two, sige, gawin mo na lang ano, sixty.
You have more room. You, you have more room. Put more.
Okay.
Yeah.
Tuturuan natin si Kuya Kano magtrabaho, trabaho, trabaho.
Sorry. Everything's under control.
Oh?
Ambat.
Ah, let's go, bro. fifty na? Ayan, yung dalawa, bro. Okay.
Wow.
Diba? Ngayon, ito pa, palitan ito, bro. Buti na lang. Okay. Okay, that's all. It's okay. It's okay.
Yun, bumili ng sixty pieces.
Ano yun?
Pineapple, si Kuya Kano. Ayan.